Ang kwento ni Cain at Abel ay isa sa mga pinakaunang kwento sa Biblia na matatagpuan sa Aklat ng Genesis. Pagkatapos patayin ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel, siya ay pinalayas ng Diyos at napadpad sa lupaing tinatawag na Nod sa silangan ng Eden. Isa sa mga madalas itanong ng mga nag-aaral ng Biblia ay kung paano nakahanap ng asawa si Cain. Upang maunawaan ang sagot sa tanong na ito, kailangan nating tuklasin ang konteksto ng panahon at ang mga posibleng paliwanag ayon sa Biblia sa pamamagitan ng eight points. Point one. Ang simula ng lahi ng tao. Sinabi ng Diyos kina Adan at Eva sa Genesis one twenty-eight, "Magpakarami kayo at punuin ang lupa." Ang utos na ito ay nagpapakita ng intensyon ng Diyos na dumami ang mga tao sa mundo. Bagamat hindi direktang sinasabi sa Biblia ang lahat ng mga anak nina Adan at Eva, malinaw na mayroon silang maraming anak bukod kina Cain, Abel at Set. Mababasa natin sa Genesis five verse four, pagkatapos ipanganak si Set, nabuhay pa si Adan ng walong raang taon at nagkaanak pa ng iba pang mga anak na lalaki at babae. Point two. Pagkakaroon ng asawa ni Cain. Bagamat hindi tuwirang sinasabi sa Biblia kung sino ang asawa ni Cain, ang pinakapinapaniwalaang paliwanag ay nag-asawa siya ng isa sa kanyang mga kapatid na babae o pamangkin. Dahil sina Adan at Eva ang unang tao, lahat ng tao sa kanilang panahon ay magkakamag-anak. Ang pag-aasawa sa loob ng pamilya ay isang pangangailangan upang magpatuloy ang lahi ng tao sa kanilang panahon. Sa kasalukuyan, ang ganitong uri ng pagsasama ay ipinagbabawal at itinuturing na immoral. Ngunit sa simula ng kasaysayan ng tao, ito ay isang pangangailangan para sa paglago ng populasyon. Point three. Lupaing Nod. Pagkatapos patayin ni Cain si Abel, sinabi ng Diyos sa kanya, matatagpuan sa Genesis four eleven. Ngayon, isinusumpa kita at pinalalayas sa lupaing ito, sa lupang sinipsip ang dugo ng iyong kapatid na iyong pinaslang. Napadpad si Cain sa lupaing Nod sa silangan ng Eden. Mababasa natin sa Genesis four seventeen. Nakilala ni Cain ang kanyang asawa at siya'y nagdalang tao at nagsilang na si Enoch. Si Cain ay nagtayo ng isang lungsod at tinawag ang lungsod na iyon sa pangalan ng kanyang anak na si Enoch. Muli, bagamat hindi binanggit ang pangalan ng asawa ni Cain, malinaw na siya ay nagkaroon ng asawa at nagkaanak. Point four. Ang epekto ng kasalanan ni Cain. Ang kasalanan ni Cain ay nagdulot ng malaking epekto sa kanyang buhay. Siya ay naging isang palaboy at tumakas mula sa harap ng Diyos. Sinabi ni Cain sa Genesis four fourteen, "Ang parusa ko ay higit pa sa aking makakayanan. Itataboy mo ako mula sa lupaing ito at mula sa iyong harapan ay itatago mo ako. Ako'y magiging isang lagalag sa daigdig at sino mang makakakita sa akin ay papatayin ako." Ngunit kahit na si Cain ay pinalayas at naging isang lagalag, ipinakita pa rin ng Diyos ang kanyang awa sa pamamagitan ng paglalagay ng tanda kay Cain.
upang hindi siya patayin ng sinuman. Genesis four fifteen. Point five. Binigyan ng tanda si Cain. Bagamat hindi sinasabi sa Biblia kung ano ang eksaktong tanda na inilagay ng Diyos kay Cain, ito ay isang simbolo ng proteksyon. Sa kabila ng kanyang kasalanan, ang Diyos ay nagpakita ng awa at proteksyon kay Cain. Ito ay nagpapakita ng likas na katangian ng Diyos na maawain at mapagpatawad. Kahit na tayo ay nagkakamali at nagkakasala, ang Diyos ay patuloy sa pagbibigay ng kanyang awa at proteksyon sa atin. Point six. Ang pagpapatuloy ng lahi ni Adan at Eva. Matapos ang insidente kay Cain at Abel, si Adan at Eva ay nagkaroon pa ng ibang anak. Mababasa natin sa Genesis four twenty-five. Muling sinipingan ni Adan ang kanyang asawa at siya'y nanganak ng isang lalaki na pinangalanan niyang Set. Sinabi ni Eva, binigyan ako ng Diyos ng ibang anak na kapalit ni Abel sapagkat pinatay siya ni Cain. Naging ama ni Enos si Cain at sa kanyang panahon, nagsimulang tumawag ang mga tao sa pangalan ng Panginoon. Genesis four twenty-six. Point seven. Ang kabuuang konteksto ng buhay ni Cain. Ang buhay ni Cain ay nagbibigay sa atin ng maraming aral. Una, ipinapakita nito ang resulta ng kasalanan at ang epekto nito sa ating buhay. Pangalawa, ipinapakita nito ang awa at proteksyon ng Diyos kahit na tayo ay nagkakasala. Pangatlo, ipinapakita nito ang kahalagahan ng pamilya at ang pagpapatuloy ng lahi ng tao. Point eight. Aral mula sa buhay ni Cain. Number one. Pag-iwas sa galit at inggit. Ang kwento ni Cain ay nagsisilbing paalala sa atin na ang galit at inggit ay maaaring magdulot ng malaking kasamaan. Dapat nating matutunan ang magpatawad at magpakumbaba sa halip na magtanim ng galit sa ating puso. Number two. Pagtanggap ng disiplina. Kapag tayo ay nagkakasala, mahalaga ang pagtanggap ng disiplina at pagsisisi. Ang Diyos ay laging handang magpatawad kung tayo ay tapat na humihingi ng kapatawaran. Number three. Pagpapakita ng awa. Kahit na si Cain ay nagkasala, ang Diyos ay nagpakita pa rin ng awa sa kanya. Dapat tayong maging maawain at mapagpatawad sa ating kapwa. Conclusion. Ang kwento ni Cain at ang kanyang paghahanap ng asawa ay nagbibigay sa atin ng mas malalim na pag-unawa sa kasaysayan ng tao at sa mga aral na nais ituro ng Diyos. Sa kabila ng kanyang kasalanan, si Cain ay nagkaroon ng pagkakataon na magpatuloy sa buhay at magtayo ng pamilya. Ang Diyos ay nagpakita ng kanyang awa at proteksyon sa kanya. At ito ay patuloy na aral sa atin na kahit tayo ay nagkakasala, ang Diyos ay laging nariyan upang tayo ay patawarin at gabayan. Ang pagkakaroon ng pamilya at ang pagpapalaganap ng lahi ng tao ay mahalagang bahagi ng plano ng Diyos para sa sangkatauhan, at ang kwento ni Cain ay isa sa mga unang halimbawa nito. I encourage all of you to please subscribe, like, comment, and share this video.
to your friends and loved ones. Together, let's spread the good news that Jesus is the only Savior and Lord. God bless you all abundantly. Abangan ninyo ang iba pang mga video sa series ng Alam Ba Ninyo?